Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong May four, twenty twenty-five. At sa lahat po ng mga subscribers po natin, viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada dito tayo sa May. Ayan, five. At four sa ating petsa, twenty-five sa taon po natin. Ayan. Simplify muna natin yung mga numero natin dito. zero plus five is five, zero plus four is four, at two plus five is seven. Sa bandang gitna din po, five plus four is nine, at four plus seven is eleven. Ganon din po sa bandang baba, nine plus eleven is twenty. Ito ang ating unang numero, meron tayong twenty. At yung kapares po nating numero, dito naman po yan sa bandang gitna. Combine na po natin itong tatlong numero natin dito. five plus four plus seven is sixteen. Yan naman po yung kapares niyang numero, meron tayong sixteen. At uh, pwedeng pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. sixteen twenty or twenty sixteen. Ayan mga idol. At dahil two digits din po sila, twenty at saka sixteen, sisimplify din po natin yan bago natin isumada para mas madagdagan po yung mga numerong pwede natin pagpilian. Ayan, unahin natin ang sixteen. one plus six is seven. At dito sa twenty, two plus zero is two. Ito po yung isusumada natin, seven at two. Unahin natin isumada ang seven, kunin muna natin yung sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. Uh, pwede dyan ang thirty-four. Sumada thirty-four, three plus four is seven, at twenty-five. Sumada twenty-five, two plus five is seven. At dito naman po sa, sa two, kukunin mo natin yung twenty, sumada twenty. two plus zero is two. Ayan, pasensya na po sa mga ingay po ng mga sasakyan. At uh, pwede rin dyan ang eleven, sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin ang thirty-eight, sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine, two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong May four. Meron tayong seven, sixteen, thirty-four, twenty-five, one, two, twenty, eleven, thirty-eight at twenty-nine. Ayan mga idol, rumble lang natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample naman, kinuha natin dito yung eleven, eleven at twenty-five. eleven, twenty-five. Then thirty-eight, thirty-eight at sixteen, thirty-eight, sixteen, at seven, at twenty-nine. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin dito sa ating sumada ngayong May four. Meron tayong onse twenty-five, thirty-eight sixteen, at seven twenty-nine. Ayan mga idol, sa mga sample natin yan, pwede, pwede po natin matayan itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito. At pwede rin po natin dagdagan, makakuha ng mga ibang mga kombinasyon dito po sa mga naka-encircle po natin mga numero dito sa taas. Pili na lang po tayo kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong May four, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po.